Hello! Mahilig ba tayo mag-travel to get your own system? Mag-join po tayo sa aming one-on-one presentation po about sa aming business. And then marami po tayo dito, mga ka-business partner, nagkumuha po ng ganitong sistema at nagkaroon din po ng transaction agad. Ayun po, so nakapag-book ng ticket at marami din pong kumuha, iba-ibang lugar po ito. At nag-book din po sila ng ticket po. And then, ito rin po yung mga ka-business partner natin na kahit may mga hanap buhay pa po sila or nasa ibang bansa po, ay nag-avail po sila ng kanilang sariling system. Anytime, pwedeng-pwedeng gamitin po habang nandun po sa ibang bansa. And then, ito yung mga ka-business partner namin sa Dubai, andyan din po sa Hong Kong, at marami pa pong iba. Be one of us, nag-celebrate din po kami ng aming 19th year anniversary po ng Synergy Team. So mga ma'am and sir, kung gusto po natin malaman ang business na to, paki-like and subscribe lamang po para maituro po namin sa inyo paano po ito gawin. So, God bless and ingat po. Thank you!